Good morning, good afternoon, good evening. Yan. Uh, how? Okay, magandang araw mga Kankaloo. Ako nga pala ang inyong host, hashtag WokwithLan. At ngayon ay may special tayong kwento na puno ng aksyon at malasakit. Kamusta na ang inyong lungsod, Caloocan? Kasi ngayon, titignan natin ang simulang kampanya ni Mayor Along Malapitan para sa kanyang muling pagtakbo bilang alkalde ng Caloocan City. Excited ka na ba? Tara na! Simulan na natin. Abangan mo, may mga chika pa tayong ibubunyag. Ngayong araw, March twenty-nine, twenty twenty-five, opisyal ng sinimulan ni Mayor Dale Gonzalo Along Malapitan ang kanyang kampanya kasama ang kanyang Team Aksyon at Malasakit. Pinangunahan niya ang lokal na kick-off sa Caloocan, pero teka, teka, bakit nga ba mahalaga ito? Ano ang ipinapangako niya sa mga batang Kankaloo? At bakit siya muling tumatakbo? Huwag ka mag-alala, sasagutin natin yan isa-isa. Para sa mga hindi pa masyadong kilala si Mayor Along, kilala natin siya ng slight. Si Dale Gonzalo Along Malapitan <laughs> ay hindi baguhan sa public service. Imagine mo to ha, sixteen years na siyang nagsisilbi sa Caloocan, nagsimula siyang bilang barangay chairman, naging city councilor, tapos congressman ng first district, ngayon mayor na siya simula twenty twenty-two. At gusto niyang ipagpatuloy ang nasimulan. Fun fact, siya ang anak ni dating Mayor Oscar Oca Malapitan. Parang family tradition na nilang, uh, nila ang paglilingkod, di ba? Pero hindi lang legacy ang habol niya. Aksyon at malasakit talaga ang mantra niya. So ano nga ba ang ibig sabihin ng aksyon at malasakit na lagi niyang sinasabi? Simple lang, aksyon ay para sa mga proyektong mabilis na natutupad at malasakit naman ay para sa tunay na pag-aalaga sa tao. Sa unang termino niya, grabe ang ginawa niya, ha? Parang sa Caloocan, para sa Caloocan, halimbawa, nagkaroon ng mega job fair sa libo-libong trabaho ang naibigay, tapos may five hundred, five hundred pesos cash gift na rin, uh, na rin para sa mga senior citizens tuwing birthday nila. Tapos may kasamang cake pa. At hindi pa dyan natatapos. Pinapaganda niya rin ang infrastruktura tulad ng bagong government center at Alert Monitoring Center na parang nine one one hotline dito natin dito sa Caloocan City. Astig, di ba? Pero sabi niya, marami pa raw siyang plano.
Ngayon, bakit ba siya tumatakbo ulit? Sa kanyang pahayag, sinabi ni Mayor Along na natupad niya na ang pangako niya noong unang termino at gusto niyang mas lalong mapapakinabangan ito ng mga batang Kankaloo. Sabi niya, dahil sa tiwala ninyo, naramdaman natin ang aksyon at malasakit sa loob ng isang termino. Pero hindi siya tumitigil dyan. Gusto niyang higitan pa ang nagawa ng kanyang ama at iangat pa ang Caloocan. Sa madaling salita, parang sinasabi niya, Kankaloo, hindi pa tapos ang laban, marami pa tayong gagawin together. Pero syempre, hindi lang si Mayor ang magsasalita. Ano kayang sabi ng mga tao? Sa kick-off ngayong araw, kita mo ang daming sumusuporta. May mga nag-cheer, may mga nagdala pa ng banners, parang fiesta ang vibe, vibes, no? At sa mga nakakausap natin, marami ang natutuwa sa mga programa niya, lalo na siyang mga senior citizens at mga naghahanap ng trabaho. Pero syempre, may mga nagsasabi rin na sana mas marami pang proyekto sa edukasyon at seguridad. So parang challenge yan kay Mayor Along. Abangan natin kung paano niya sasagutin ito sa kampanya. Ay, nako, kali, kaya mga batang Kankaloo, ano sa tingin ninyo? Handang-handa na ba si Mayor Along Malapitan para sa muling pagsisilbi sa Caloocan? Ang kampanyang ito ay hindi lang tungkol sa kanya, tungkol din to sa atin. Sa bawat batang Kankaloo, ang kampanyang ito ay hindi lang tungkol sa kanya, tungkol din to sa atin. Sa bawat batang Kankaloo na nangangarap ng mas magandang lungsod, kaya naman i-like mo na itong video, i-share sa tropa, at sabihin mo sa mga comments, sa comments kung anong proyekto ang gusto mong makita sa Caloocan. Subscribe na rin para updated ka sa mga ganap. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod, aksyon at malasakit, mga kaibigan, paalam.